Bumuo ng partnership at suportahan bilang mga scholar ang isa o marami pang mga child laborer. Itong panawagan ni Coalition of Social Development Organizations in South Cotabato, C S D O S C Independent Trustee Carlito Uy sa mga private, individual, civil society organizations at government institutions. Kasunod ito ng pag-aproba ng Regional Development Council o R D C twelve sa resolution adopting and approving the Adopt a Scholar, Removing One Child Labor at a Time program na ipinatutupad na ngayong school year twenty twenty-five twenty twenty-six. Ayon kay Uy, layunin ng programa na iligtas ang mga batang sapilitang pinagtatrabaho, mapag-aral at mabawasan ang pasaning pinansyal ng kanilang mga magulang. Paliwanag pa ni Uy, ang isang sponsoring agency, individual o organisasyon ay maaaring magbigay ng buwan ng one thousand pesos na educational assistance sa na-adopt na child laborer. Kwalipikado naman sa programa ang mga child laborer na na-profile ng DOLE na namamahala naman sa pamimigay ng stipend sa magulang ng mga scholar. Ayon pa kay Uy, ang DOLE twelve ay nakapag-profile ng higit eleven thousand na mga child laborer sa rehiyon. Ngayong school year, ang S C D O S C ay may dalawang child laborer scholars. Payo pa ni Uy sa mga gusto mag-adopt ng scholar, makipag-ugnayan sa pinakamalapit na DOLE office para sa dagdag na mga detalye at impormasyon. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.